Ang isda, guys, ayan, ang tawag niya ng isda na yan, guys, ay espada. Ayan, espada ang tawag niyan dito sa Quezon Province, guys. Napaka-fresh niyan, guys. So lulutuin natin, guys. So yun na nga, guys, nagpainit na tayo ng langis sa kawali, guys. Ayan. So ayan na nga, guys, nilagay na natin yung isdang espada, guys. Ayan. Ayan, guys, ang hirap mag-vlog na tayo pa yung nagvi-video. Baka matalsikan tayo sa langis, guys. Nailagay na natin yung apat na piraso, guys. Hindi magkasya no, kaya yan lang muna itong nailagay, guys. Okay. Ayan pa yung iba, guys. Oh. Ayan. So after mga 20 minutes or 15 minutes, guys, ayan, babalik rin na natin yan, guys. Okay. So yun na nga, guys, dito sa part na to, ayan. Wala na flashlight ang aking cellphone, guys. Nalubat na, guys. Ayan, medyo madilim na yung ating video, guys. So ayan, binalikan natin after 20 minutes. So dito sa part natin, kailangan dahan-dahan lang sa pagbaliktad. Baka matalsikan tayo ng langis, guys. Napakasakit. Napakasakit pa naman pag natalsikan ng langis, guys. Parang kasing sakit pag ikaw ay nabigo sa pag-ibig. Charot. Guys, medyo nahirapan tayo kasi dumidikit siya, guys. So ayan na nga, guys. No? Pangit ang video natin, guys, madilim. Ayan na, guys. Dumikit siya, guys. Ang pangit ng sistema, guys, oh. Medyo mahina lang sa apoy. Ayan na, guys. So ayan na nga, guys, oh, ang dilim ng ating video, guys. Nabaliktad na natin, guys. Nilutong pritong isda, guys. Wala nang flashlight na yung aking cellphone, guys, kasi lubat na. Kaya hindi masyadong maliwanag yung ating video, guys. So luto na, guys. Ayan na, guys. Oh, napakalami niyan, guys. Oh, di ba? Yan ang ating niluto ngayong isdang espada, guys. Pritong isdang espada. Napakayami niyan, guys. Napakalamian niyan, guys.